So itong ating equalizer dito idol ay D B X two one five ito. Ayan. So fifteen band ito, kabilaan. Ayan, D B X. So ang pinaka-output dito idol, dalawa, X L R at saka T S. Ito yung T S na idol, yung ganitong konektor. Yung konektor na magagamit natin dito, itong dual male R C A to dual T S, ano, mono. So ito yon dito sa bilog na sinasabi nyo, T S yan dito idol. Pag X L R naman, ang gagamitin natin dito na output, ito. Ito naman yung konektor na magagamit natin, dual X L R female to dual male R C A. So kung tinutukoy nyo idol na hindi nyo magagamitan ng R C A katulad nito, mayroon tayong adapter na pwede magamit ito. Ayan. So pwede natin magamit ito sa output ng ating T S dito. Ang R C A natin, magagamit na natin yan. Ayan. So dugtong lang natin ito, kabilaan. So kung yan ang tinutukoy nyo, yung bilog na yan, T S yan idol. So yan ang konektor na gagamitin natin kung ganito ang konektor nyo. Kailangan nyo ng adapter na katulad nito.